Agad ang pagkabayas nila. Ito po ang binabalita nila kagad. At yung bias naman ng international media, pinick up kaagad para mas lalong pasamain ang ating Vice President Inday Sara Duterte. Pero hindi nila nakikita, si Inday Sara Duterte lang ang may malasakit at nagtatanggol sa katulad natin na hindi natin kayang lumaban sa mga tambaluslos. Ang tunay na issue dito, mga kababayan, yung flood control ni Marcos na ipinagyabang at pinalakpakan ng mga dambuhalang buhaya sa Kongreso. one point four billion araw-araw yung pondo. Lagi tayong mayroong sakuna na nangyayari sa ating bansa, sa Bicol, sa Aurora, sa Cagayan. May nakikita pa tayong tulay na walang bakal. Mayroon? Mayroon? Oh. Binangga ng barko. Alam nyo mga kababayan, ginagawa kasi tayong ano eh, ginagawa tayong buto-uto, ginagawa tayong walang mga isip. Ha? Ang ginagawa ni Tambaloslos ay magpaulan ng ayuda. Ang kapal na mukha niya laging late kung magbigay ng ayuda. Bakit? Kailangan ba niya magpa-imprenta ng kanyang pangalan at kanyang pagmumukha, tarantado? Ang ating Vice President Inday Sara Duterte, laging nangunguna ang Vice Office of the Vice President magbigay po ng mga relief goods operation sa lahat po ng mga tinamaan ng sakuna. Pero wala tayong nakikita na pangalang Duterte o pagmumukha ni V P Sara na dapat na naman dahil napakaganda.
Sa mga nagbibigay po ng mga gift dyan, maraming
Mga kababayan, ang dami pong dapat pag-usapan. Yung Maharlika Investment Fund, nasaan na? Alam niyo ba? Oh, saan? Oh, kaninong bulsa? Oh. Itong mga kakapal na mukha ng mga tambaluslos na nag-iimbestiga kay V P Sara sa confidential fund, bakit hindi ninyo imbestigahan ang inyong mga sarili? Mga damuho kayo!
Ayan na, nagagalit na sa mga trolls natin dyan.
Isipin ninyo, two billion lang. two billion lang ang budget na hinihingi ng ating Vice President Inday Sara Duterte. Buong Pilipinas ang nakikinabang.
Kaya patuloy na suporta niyo
Ngunit dahil sa kasapwangan nitong mga imbing terorista na nandyan pa sa Kongreso at kriminal convicted na gago na France Castro, ang kapal na mukha, magpapakonvict pa o magpapakontempt pa ng isang abogada na malinis ang record.
salamat Standby lang po tayo mga kababayan. Meron pa po tayo. Talagang ikakatuwa niyo po ito mga kababayan pag ito po nakita niyo.
Mga kasama, gusto po tayong paalalahanan para sa ating seguridad ng ating mga kaibigang kapulisan. Kalsada po kasi yan. No? So, para po sa ating kaligtasan, medyo mag-ingat po tayo dyan na makagilid, baka madagil tayo dyan. No? Pero tayo po ay pinapayagan, wala naman pong problema, no, sa ating malayang pamamahayag. Ingatan lang po natin ang mga ating mga hanay na hindi po tayo madisgrasya sa kalsada at lalong-lalo na hindi po tayo maka-obstruct sa batas trapiko. Maraming salamat po.
Salamat, salamat.
Maraming salamat sa atin po mga kapulisan, mga magigiting na kapulisan. Nakaisa po natin sa atin pong uh, pagpapahayag ng malayang pagpapahayag na this is uh, garantiya naman ng ating mahal na konstitusyon, yung freedom of speech, freedom of expression.
K M Vlog, maraming salamat ice cream.
Hanggat hindi po tayo rito nagsasalita ng libelous against kanino man ng mga buhaya dyan, malaya po tayo rito.
Walang dadalaw sa inyo kung lahat kayo sasama.
Ah. Taga, ipasa ko doon. Halika kasi. Dito, dito. Ha?
Walang, walang lawayan.
Ah. Ayan. Alam niyo mga kababayan, dito po tayo niluloko ng mga tambaluslos sa Kongreso. Nagpapamudmod sila ng ayuda para, para hindi po ninyo mapansin ang bilyon-bilyon, trilyon-trilyon na kanilang pagnanakaw. Nililinlang lang tayo ng kakarampot na ayuda, five thousand. Oh, may limang kilong bugas. Eh! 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 Matuluyan ka na sana kaka eh! O, kayo naman mga kababayan. Mukhang mauubos na yung uh, ano ko, magre-reserva tayo dahil hanggat hindi po nila ibinibigay sa taong bayan ang tamang hustisya, mga kababayan, hindi po tayo dapat tumigil! Tumigil! Maraming salamat! Maraming salamat!